Ako'y tumatayong observant lang ano, especially nasa ibang bansa naman ako. So hindi naman sumasakit yung tiyan ko kung ano yung mga nangyayari dyan sa Pilipinas. Pero alam niyo po ba, today, as in totally wala pong post ang S M N I. Until around, uh, eleven, meron akong nabasa na post na hindi na, uh, hawak ng mga admins ang YouTube channel ng D Z A R. At pati na yata Facebook kasi mula nung umaga wala akong nakikitang post until na recently nakapag-live na. Kasi ako, ah, yeah, meron namang A B S C B N, merong G M A, merong marami na dyan, diba? Meron pang U N T V. Pero alam mo yung sa, sa dinami-dami ni-, da-, dinami-dami nila, nabubulol tayo. Parehas sila lahat ng content. Yung naiiba talaga is yung S M N I. Alam niyo yun. Kaya dun ako nakikinig kasi dun ako sa naiiba. Kasi kapag gusto mong malaman ang totoo, yung parehas silang lahat versus naiiba, tingnan natin kung alin ba yung tama at alin yung totoo. Kaya ako'y nalulungkot ano, para sa S M N I. Lalong-lalo na sa mga followers ng S M N I. Kasi I'm sure um, sad na sad kayo kasi hindi nyo napanood yung mga balita, lalo na yung Pulso ng Bayan, si Attorney Panelo, diba? I'm sure na sad na sad kayo. Pero yung tanong natin, bakit ito nangyayari? At bakit paulit-ulit na nawawala yung YouTube at, uh, paulit-ulit na hindi sila nakakapag, uh, online sa Facebook. Alam mo yung parang halata masyado na para yatang pinag-iinitan itong S M N I at talagang parang gusto nila talagang tumahimik. Kayo, anong sagot nyo?